Overtaken ka, Bin, no? Bayad ka ba nun, Bin?
Okay lang yan. Bahala siya dyan.
Wag, wag.
Practice lang to eh.
Dapat tayo parang
Ano yun, Ben? For the first time?
Hindi, pangalawa na to.
Aha.
Sa busa, dun ka naman nag-drive sa tambakan eh.
Mas mahirap ang daan doon.
Hindi, dito sa kalsada na eh.
Wala masyadong ano.
Wala masyadong ano,
Hmm. Para may, para may story daw siya eh. Oh. Okay lang, Ben. Mabagal. Basta makarating tayo na maayos.
Siyempre.
Markisale.
Hmm?
May maingay sa story mo, Bin.
Kamay mo, Ben. Itaas mo kamay mo, Ben.
Ha? May maingay, no?
Ben. Itaas mo kamay mo.
Kwarta ka, kwarta.
Ako. Ala, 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 ala.
Tama na yan, kwarta mo na. Huwag mo na din. Dahan-dahan lang.
Kwarta ka lang, ha, huwag ka na
Kwarta na yan,
Kabado,
makita. Hindi, hayaan mo siya.
dahan-dahan ka lang.
kabado Ben kasi si kuya mo.
Hindi, nag nagagawa ko to dati sa arcade eh.
50 lang. 50, 40 lang, uy.
Sa, sa arcade
Hoy, banggaan yun!
Wala sa...
Uy. Tulay, dahan-dahan sa tulay.
Uy!
Sige.
Kabado ka ta.
Maano pa naman mo nobela, hindi tulad kay Tito Donis.
Sige, gas, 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 gas.
May clearance yung kay Tito Donis eh. Kahit gumalaw mo ng konti, hindi kami liliko.
Mike? Lambot ng gas ah.
Kaya baka mag-overspeed ang kalsada ah.
Wala ah.
Kurbada minor ah, minor bawas.
Minor lang, preno ka.
Ano na, ano na.
Bawas kang clutch.
Dahan-dahan.
Kita ba yung binibidyo mo dyan?
Bawas ka ng cambio.
Tawan mo ng gas.
Kita ba yung binibidyo mo dyan?
Hindi, okay lang, hindi naman masyado eh.
Oh.
Hindi, kinakapa ko lang yung preno ya.
Kinakaba.
Kinakawalan na yung pre.
Hindi kasi di masyado nagpe-preno eh, kaya kapakapa ko na.
Nanginginig yung ano, yung camera.
Pinawisan, ha? Grabe.
Diyos, ala ah.
Ilang mo naman yan.
Diba?
Akong pinapawisan na.
Ang init. Init bigla ah.
Seatbelt, seatbelt.
Ingat ka dyan, Bina.
Ah.
Ingay naman.
Ang ingay pa, wala na.
Kinakabahan din daw siya.
Kinakabahan din daw siya.
Ano yun anak ko? Bakit ba ang ingay mo? Oh, ito, oh, kita.
Baka gutom na yan. Bawas ka ba yung tresera? Din mo clutch, maigi.
Mamaya na, mamaya na.
Yan. Sige, gas. Apaka gas. Mga 40 pwede na yan. 40 lang.
Parang, parang di nag-clutch, ha?
Ah, yung clutch pa.
Kaya,
Umunat, eh.
Kaya yan, Bin.
Sige. Ang ano mo dyan, pag kaliliko ka dapat, sakto ka pa rin sa linya, hindi ka kakain dito.
kung kainin yung kabila.
Oo, oh, yan. Yan, sige, sakto ka dapat sa linya. ah. Dapat ang ligo mo, yung sakto sa linya. ah. Yan, saka ka lang liliko. Yan, sige, apak gas, apak, apak gas.
Diretso tayong palengke, no?
Ito binigay sa grabe. Ano ko sa karne?
Pag anong oras na ba? Alas, alas 11 na.
Tama yung mga alas 3 kayo luluwas.
Hindi, baka anong oras na kayo
Ano una?
Ano nga alas tres ah.
uwi na. Mga alas do up, tapos kumain, alis na tayo.
Ano una?
Makarating kayo doon alas 12.
Hindi naman.
Pasok pa bukas eh.
Ba't ka sabi sama-sama ka eh?
Ha?
Yung pagpreno binab, pagpahinto ah, apakan mo muna yung
Pasok na nga ako ngayon.
ha?
clutch ah.
Pasok na ako ngayon.
Sige, diretso lang.
Diretso sa paligid na ya.
Sige, diretso.
Diretso ba palengke?
Diretso. Oh, diretso, diretso.
Oo,
Karbigan nga kita ng ano.
Hard brake! Mag hard brake!
Wala, ano yun, masyado ang preno yan.
Oops.
Pinapa ko ano.
Nakapa ko lang.
Overthink.
Overthink daw.
Ayun na, overthink.
Mamaya nag-overthink kami dito.
Sige, apakan mo.
Up.
Hop, tapos.
Sina, sina. Pat, pat, pat.
Oh, oh.
Oh.
Oh, nanda na, nanda na.
Oh, pera.
Wow!
Uy, naka-overthink na siya!
Pera, pera.
Oo, sa noon.
May sana all. Wow!
Ah. First overtake. One of one yun ah.
No first overthink.
One of one daw. Dapat sa pangil kahapon din eh.
Hindi, madami sasakyan doon.
Sasahin mo eh.
Ang bibilis nga ng sasakyan
Mm.
Mas delikado ang, mas delikado ang
dun eh. 510.
Tsaka may nanguhuli doon.
doon. Yung lisensya niya, lalo lang yun, like, pag
Dito, mas maganda dito.
Hindi pa kasi pwede pang four wheels yung lisensya niya eh.
Pang motor lang.
Hindi pa ano.